Nakulong yung matalik niyang kaibigan na si Quiboloy. Indikasyon lang na nagkaroon talaga ng hindi patas na hustisya nung panahon ni Digong. Kasi kinasuhan niya si Quiboloy, anong nangyari dyan sa Davao? O binasura lang yung kaso. O syempre, kalabanin mo ba naman yung presidente? Best friend ng presidente yan eh. O nabasura yung kaso. Kawawang mga biktima. Panahon ni PBBM, nabulgar. Nakitaan ng probable cause, inaresto. At nagtago yang si Quiboloy pero hindi nakalusot kay General Torre. Nahuli pa rin siya. O, nakakulong ngayon, best friend niya. O, naging administrator pa siya ng properties ni Quiboloy. Diba? Siya administrator dyan eh, para maprotektahan yung mga ari-arian ni Quiboloy. Oh. And eventually, kumalas na itong SMNI, itong Kingdom of Jesus Christ, KOJC, kumalas na sa mga maisog rally nila. Hindi na raw kayo magrarally. Focus muna sila doon sa pananampalataya. Iniwan nila yung maisog rally na yan. Siguro nagising din. Teka, mali yung ginagawa ni Vic Rodriguez ah. Mali yung ginagawa ni Digong ah, na rally lang rally, maisog na maisog. Against siya sa relihiyon namin eh. Against sa belief namin yan. Oh. Kalas na kami dyan. Iniwanan na nila yan. <clears throat> Diba? Kitang-kita na palyado yung mga yan. At nakalulungkot dyan, dati mong kakampi, aawayin ka. O, tatraidorin ka. Masakit sa damdamin yan, ibig sabihin, hindi ka karespeto. Isa pang sukatan natin, ka-coffee. Kung talagang nanganganib na talaga, ako, naniniwala ako nanganganib na. Not literally na nanganganib na mamamatay o kung ano man yan. Yung pangalan, unti-unting mabubura yan. O kung hindi man mabubura, madudungisan ng madudungisan dahil maglalabasan yung mga baho. At isang patunay dyan na hindi na kayo relevant. Kumbaga laos na kayo, yung 2025 senatorial elections. Yung pinupunto ko nga kanina, kung hindi niya maipanalo yung siyam na kandidato niya, mahina na siya. Wala nang Duterte powers kung totoo mang nagkaroon ng Duterte powers. Di ba? Kung nangyari ng mga dilaw, yung 8 diretso nung panahon niya, di ba mangyari din sa kanila yan, 9 diretso. Hindi nila ginawang 8 eh, 9 diretso eh. Kung hindi niya maipanalo yan, kahit yung kalahati lang, sige, kasi imposible naman manalo yung siyam na yan. Kahit kalahati lang, hindi maipanalo ni Digong yan, kahit active na siya sa pag-i-endorse sa mga basketball court. Di ba, nag-iikot sila sa mga basketball court eh. Kapag hindi niya naipanalo, kahit lima lang dyan, ibig sabihin hindi na siya effective. Hindi mo na ipagawang maipanalo eh. Kasi sa tingin ko, isa lang lulusot dyan sa partido niya, isa o dalawa. Maximum na yung dalawa, pahirapan na yung tatlo. Pero may tiyak ako, may lulusot dyan, may isang lulusot dyan sa partido ni Digong. Pero kung hindi niya maipanalo yung kahit kalahati dyan, wala na, hindi na siya relevant. At ang measurement natin yan, yung resulta ng eleksyon sa 2025. Nakahanap sila ng katapat ngayon. Balik tayo dito kay Attorney Usec Castro, no?
Si Harry Roque naman feeling eh. Feeling relevant din si Roque na alam niya daw yung ganyan, mga pinagdadaanan, etc. etc. Sus. <laughs> Feeling relevant. Hindi kayo sasantuhin ni Castro dahil kakaupo pa lang, binira na agad kayo. O sino ba tong si Castro? Si Castro po, definitely, isa siyang abogado at nakakuha po siya ng kanyang political science degree sa UST. Sino mga taga-UST dyan? Shoutout po sa inyo. Yan, graduate po siya. Yung undergrad niya ay political science and then nakuha niya rin po yung kanyang law degree dyan din po sa UST at siya po isang cum laude na nagtapos. So medyo maganda-ganda rin ang profile nito at meron din po itong master's degree in law. So medyo matibay, educational qualification wise, eh, maganda po ang background nito ni Attorney Castro. At ang isa dito, matapang, nangangagat. Arr! 'Di ba? May pangil, kayang birahin itong kampon ni Digong. 'Di ba? During law school, she was an active member of the UST Free Legal Clinic. Later, as the president of the Integrated Bar of the Philippines, Caloocan, Malabon, and Navotas chapter, she led its free legal aid clinic. Usually naman kasi ka-coffee ganyan eh. Mga IBP, may mga organizations kayo, yan yung nagiging focus ninyo, no? Ay ang mga libreng legal assistance, legal advice na ibinibigay sa mga mahihirap nating kababayan. Isa po siyang trial lawyer. Ibig sabihin, nagpa-practice na abogado. Kasi may mga abogado, may attorney, may pronoun lang yan, sorry, may prefix lang yan, attorney, pero hindi nagpa-practice. Kung baga, pampabango lang ng pangalan. Pero ito pong si Attorney Claire, eh talagang abogado. Nag-aabogado, nagpa-practice siya ng kanyang propesyon. Eh, mukhang may mga naipanalong kaso naman ito as compared kay Digong. Kasi si Digong eh, prosecutor daw siya, pero wala naman naipanalong kaso na alam natin. No? Kasi chinek din natin online yan, wala tayong makikita eh. Kasi kung meron yan, edi pinublish na nila yan. Baka yabang lang din kasi na dati prosecutor, etc. Trial lawyer po siya and she runs a law office named after herself. So Claire Castro siguro, law office o law firm. She also has a background in media. Previously writing the Clear It, yan po yung column niya sa Abante, yung tabloid na newspaper. Clear It, base din sa kanyang pangalan na Claire, no? Where she answered legal questions addressed to her. Castro was also a familiar voice on radio, offering legal advice on various news programs. Ito, napapakinggan ko yan. Siyempre, kilala ko si Maricel Yao eh. Kung kilala niyo si Maricel Yao, co-host niya yan eh. Diyan sa DZMM Radyo Patrol 6:30, yung Usapang de Campanilla. Ay, napapakinggan ko yan, ka-coffee.
Yan po ang kanyang background sa media, no? So madali na lang para kay Attorney Claire na maging press officer, no? Kasi alam niya kung ano yung kalakaran sa media at hindi siya mapapaikot ng mga reporter, ng mga anchor at ng mga kung sino man po na magtatanong sa kanya dahil alam niya yung kalakaran. Diba? Hindi siya mabobola-bola dyan. She also co-hosted the Usapang Batas segment dyan sa DZXL News. Earlier in her career, from 2000 to 2001, she served as a radio commentator on DZMM's Relos Reports with Attorney Kiko, yung programa dati kasama si Senator Kiko Pangilinan. So, medyo maganda-ganda ka coffee yung credentials, yung background dito ni Attorney Claire, at hindi nila basta-basta mabubudol yan. Kaya nga sinasabi natin eh, ayan, nakahanap din kayo ng katapat. Yan, yung kampon ni Digong, nakahanap kayo ng katapat na matapang-tapang na kayang makipagbakbakan sa inyo dyan. Kung binabastos ninyo ang gobyerno, kaya rin kayong harapan yan. Ang maganda lang dito kay Attorney Claire, may mga ebidensya at may modo kung magsalita as compared doon sa kabila. Hala, bintang ng bintang, fake news ng fake news, wala namang ebidensya. Eh dito, oh, binabara kayo. Asan ebidensya ninyo? Anong claims ninyo? Anong proof ninyo na ganyan ang nangyayari? Oy, si Attorney Claire lang pala ang katapat nyo.